Yan, sandali.
Sana maging mapayapa ng kaluluwa ni Bubbles.
Tanggol, sigurado ako, hindi ka hihinto hanggat di mo na paghihiganti ang pagkamatay ni Bubbles.
Oo nga, Tanggol.
Dumadami ng kalaban mo, Tanggol. Dalawa na ang kailangan mong ipaghiganti. Una si Mokang, ngayon si Bubbles.
Huwag mag-alala, Tanggol. Kasama mo kami sa kahit na anong laban mo. Malaki utang na loob namin sa'yo. Lahat ginawa mo para makatakas kami. Hindi, hindi namin makakalimutan yun.
Tanggol, utang namin ang buhay namin sa'yo. Kaya sasama kami sa paghihiganti.
Kaya humanda kayo. Dahil hahanapin natin sila.